Sakripisyo at dedikasyon, mga katangiang ipinamalas ng mga bodybuilders na lumahok sa ika-28 Nick Domalsin Cup Mr. Baguio 2024 na ginanap sa Baguio Convention Center noong Sabado, ika-21 ng Setyembre. Ang kompetisyon ay nahahati sa dalawang dibisyon para sa mga kalalakihan, ang physique at bodybuilding. Sa physique division, tampok ang novice class, physique tall class at physique short class. Sa bodybuilding division naman, mayroong novice class, lightweight class, middleweight class, open class at master class. Para sa mga kababaihan, isang kategorya lamang ang itinampok, ang bikini class. Sa kabuuan ay may 39 na kalahok ang nagpakitang gilas, hindi lamang sa pisikal na anyo, kundi pati na rin sa kanilang disiplina at pagsusumikap sa pagpapanatili ng kalusugan. Ang mga judge sa kompetisyon ay mga kilalang personalidad sa larangan ng bodybuilding na sina Marvin de Guzman, Norman Adifuen at Anthony Manjares. Isa sa mga nagpamalas ng galing ay si Amado Nones Jr., 31 taong gulang mula sa Baguio City, na tinanghal na overall champion sa men's physique category.
Unexpected kasi yung prep ko is kumbaga ano siya, problem din sa akin kasi sa kaano na nga sa pera. Pero praise God kasi pinrovide niya. Katulong ko yung asawa ko na nag-provide lahat ng pangangailangan ko. Tandaan ko siya, sacrifice, dedication, tas tiwala sa Panginoon. Motivation ko, mag-inspire ng athlete na wag maano sa mga ano nila, sa dreams nila na maging champion. Yun lang.
Sa kabila ng mga hamon, si Nones ay nais maging inspirasyon para sa mga kapwa-atleta. Ang kanyang mensahe para sa iba, huwag susuko sa mga pangarap na maging kampiyon. Sa pagitan ng presentasyon ng mga kalahok sa Mr. Baguio 2024 ay nagkaroon ng masisiglang intermission mula sa mga mananayaw na halos bata at kabataan. Joan Dalacan, nag-uulat para sa Herald Express Balita.